Ay, oh. Tara, pili na tayo.
Abi, alam mo kung anong dapat no? Dalawa.
Yes talaga. <laughs>
Mami, ano yan, mami?
Wow, nak, may mga kahit na maganda, oh. Tingnan mo dati, Mike, oh. Ang ganda. Binili siguro yan.
Oo.
Wala na magagawa. Mahal siguro yan.
Ang
Kasi onti lang yung nakaka...
parang no, bra, brush.
Ah, yung green. Hindi ko alam eh. Sa halaman yan, pero hindi ko alam kung anong... Doon tayo seaside.
Teka lang.
Seaside, seaside dito, oh.
Pwede ba pumunta dyan?
Pwede yan, may mga tao eh.
Limang piso nga. Grabe ka mahal.
Yung mga bata nag, ah, ano?
Oo, silang ba? Limang piso lang.
Pero mo, road trip. Brum brum. Hindi mo hala. Bata.
Ang hirap stabilize. Nanginginig ang kamay. No? Naiintindihan ko na si Mami. <laughs> Charot.
Hindi naman nareklamo sa beach sila.
<laughs> Bakit ang alog-alog? <laughs> Bakit kaya? Hindi, pag cellphone lang, madali eh.
Mama pa. Yes?
Ay, hindi oh. Dala ko yung tulay dun eh.
Hello guys, kung mapapansin nyo dito guys, wala nang masyadong tao. Ayan, may mga Coast Guard guys. Dito, ayan, pabalik-balik yung mga Coast Guard. Gigilid, gigitna, gigilid. Actually, marami sila. And then, may mga bangka na tumutulong din. Kasi may isang bata na nawawala. May isang bata na, na actually, punong-puno to dito. Punong-puno ng mga naliligo. Ayan, may nawalang bata.
Azrael, umalis ka dyan, nak.
Dito sa tubig, habang lumalangoy dyan guys, nawala.
Umalis ka dyan.
Ano kaya yan? Ano kaya yan?
Baka mga ano yan.
Kaya nag-uwian yung mga tao na takot.
Lifeguard? Ano na yan?
And then ito guys, ayan yung Coast Guard.
Baka ganun.
Hindi naman sila humihinto sa paghanap dun sa bata guys.
Lifeguard?
Galing sa bangka siguro yan.
Actually guys, dito taon-taon may na, halos taon-taon guys, may nawawala dito tao.
Cavite Guard Cameron.
May ano, may buhay na nawawala guys. Kasi ang, ang da, dito guys, sa gilid dito, may mga bangka kasi na dumadaan. Kaya may part dito guys na mababaw, tapos biglang lalalim.
Yan, itanim mo para dumami.
Mababaw, biglang lalalim. Kasi dun sa malalim na yun, doon dumadaan yung bangka.
Ano yan?
And then guys, pag may mga dayo na mga naliligo dito, hindi nila alam na ganun ang dagat dito.
Coast guard nga. Ano kaya sila?
Ayan, nadidisgrasya sila guys.
Smosa. Ano kaya yun?
Inabot na ng gabi guys, wala pa, hindi pa natagpuan ang bata. Yan, may mga mangilan-ngilan umuusyoso pa din. Actually, yung parents iyak ng iyak. Ang hirap yung ganitong sitwasyon guys, yung pupunta ka sa dagat para mag-enjoy, para maligo. And then pag-uwi ng fa- family, kulang na ng isa kasi ayan, nalunod na. Kaya importante guys na pagkasama mga bata, yung mata talaga natin hindi nawawala sa kanila. Babantayan natin ng husto. Dahil kahit mababaw yung dagat na yan guys sa gilid, kahit low tide pa yan, yan ay mapanganib. Huwag tayong maging kampante kapag ang mga anak natin naliligo. Actually guys, hindi lang bata ang nalulunod dito. Marami dito nalulunod na matatanda na. Ayun naman guys, karamihan sa mga nalunod na matanda na kasi mga lasing.
Huwag ka magalaw.
Ayan, nakita nyo dun guys. Ano, ang daming bote. Din iniiwan pa nila yung mga bote doon sa gilid.
Hindi man lang nila dinadala sa pag-uwi nila guys, kaya nakatambak lang doon, delikado. Yan, may, kaya may mga nalulunod rin dito matatanda dahil lasing.
Oo, na yun!
Mostly lasing tapos bata. Yan, kaya pag maliligo kasama bata, dapat tutok doon guys sa mga mata natin. Para walang pagsisihan sa bandang huli.
<laughs> Sa swimming bata. Ano ba yun?
Ano, net ano legit na netizen, biglang magvi-video. <laughs>
Puntahan nila.
Biglang magvi-video.
Tayo na puntahan nila. Oh.
Oo.
Ano yun? Bata daw ba?
Ay, hindi ko alam, eh, yan ang hindi ko masabi. Punta ka dun, tanungin mo ano. Punta ka dun kunyari nakatambay. Tara na.
Si ano siya? Ay, may may
Thank you for watching. God bless us all. Guys, don't forget to subscribe my channel. Gracia Tindugan. Yan, palubog na ang araw.